Kadumdum ka day kanus ani gi-sprayan de? Unsay pizza?
Karon lang.
Di katurang pagsugod gyud ba papa.
Ako kay bawo eh.
Nakuha na mo pizza 5 man to.
Ako bantay ani.
Pubreng seaman sa YouTube. Ako na i-content ting mangga. Nagkuha ko to mag-spray ani kaso lang akong gi-delete kay wa man na mabantay pag-spray nila god. Kanang kada sunod ba?
Oh, ako bantay.
Ay mga parekoy, kining nako diri sa mangga no. Akong i-share na sad ni nga about sa mangga. Kay katong pag-spray ani ni murag di lang ko masayop petsa 5 sa Abril, Abril, Mayo, Hunyo. So ibig sabihin duha na ni ka buwan. Kaso wa lang pa napusta kay wa lang ko kasayod kung unsay hinungdan. Ay hala, na may nag-request og Tagalog no. So, okay, parekoy, Tagalogin ko na lang kahit matigas yung Tagalog natin. Kasi may nag-request pala doon sa Maynila. Gusto din niya Tagalog din kasi hindi niya maintindihan yung Bisaya ko. So, parekoy, Tagalogin ko lang yung request mo. So, ito yung mangga na to. Nakuha na to pag video yung pag-induce nila, yung pagpabulak ba. April 5, March, ay hindi, March, March, April, April 5, April, May, June. O, eh, tama nga, April 5 kasi June na ngayon. Parang 2 buwan na to. Mga ilang puno to tinira nila. Gusto ko sanang sundan to. Kaso lang, hindi ko talaga maano kay busy man. Tuwing spray nila, bawat tira nila sa mangga, hindi ko nasundan. So, hindi ko na lang tinuloy yung vlog sana sa pag-induce nila. Pero nakuha ko to ng video pag-induce nila, petsa 5 sa Abril. So ngayon, papakita ko sa inyo, si-share ko sa inyo kung ano ba talagang diskarte nila. Kasi alam mo, ito malaking ano to ha. Yung mga spray ito, hindi to mga big time to, hindi to kagaya sa akin na ano lang, pa isa-isa dalawa. Ito mga big time to, pero isi-share ko anong nangyari sa mangga nila. Ano ko na lang to, yung parang sa akin lang ba, pero hindi na tayo makakuha ng interview sa kanila kasi wala sila dito. Kahapon nag-spray na sila dito, kaso lang ito, bali 2 buwan na to ha mga parekoy. Ito yung mangga nila oh, siyempre. May malaki, may maliit. Kaso may papakita ko sa inyo. Yung mangga nila naabutan ng buti. Kita mo? Papakita ko sa inyo. Ito, oh. Tingnan mo ito yung puno, yung mangga nila. Oh. Malaki siya. Kaso yung kuan medyo marumi. Yan oh.
Halo yan, buti at saka yung sabunhok. Oh, ayan. Yan. Pag binalot yan parekoy, siyempre lalaki pa rin siya. Kaso lang, yung balat niya medyo marumi. So pag binta niyan, hindi masyadong malaki ang bintahan niyan kasi marumi yung balat. Tsaka yung iba may buti. Tingnan mo ito. Oh, ito. Ito, ipapakita ko sa iyo. Yan oh. Diba? Bunhok yan parekoy. Itong buti, ito naman. Sa ibabaw yan. Oh. So, yun oh. Kaya parekoy, di natin talaga masabi kahit mga big timer sila ng mga sprayhay, hindi lang masigurado yung mangga nila. Alam nila kasi klase yung medisina lang ginamit, no? Pero sa panahon talaga kailangan timing parekoy. Hindi yan basta-basta na ano. Kahit big timer mo na, kabisado mo na yung kuan, pero yung panahon pag kumontra sa'yo, wala ka talagang magawa. Tingnan mo, oh, ito. Bagay, mabinta pa yan, kaso lang mura na. Kasi tingnan mo yung balat ng mangga. Oh, iba. Tsaka kukunti yung bunga. Pero pag induce nito, yung paglabas ng bulaklak, ang daming bulaklak. Kaso lang, yun nga lang, naabutan ng init. Init, tapos pagkatapos ng init, inulan naman ng malakas. Tapos may kasama pang hangin. So, na-stress yung mangga. Ito, pinasukan ng mga insekto. Oh, kahit matapang yung medisina nila, kaso lang, yun nga lang, umulan. Malakas. Oh, ito. May dumi yung mangga. Yun. Ito. Pero kahit pa paano, may makuha sila. Yun nga lang, medyo pag ilagay sa market, medyo mura ang kuha. Kasi mga may madumi. Yan oh. Tingnan mo si Baba oh. Oh. Diba? May mga itim-itim. Kukunti lang ata yung malinis. Mayroon talagang itim-itim. Medyo marami-rami pa naman bunga nito din oh. Oh, may mga bunga na. Tsaka itong sa edad na to, 60 days, 2 buwan mahigit, dapat malaki pa sa ganito. Kaso lang, oh, 60 days, ganito lang kalaki. Dapat malaki pa dyan parekoy. Kaso lang na-stress to kasi tinira to ng ulan na malakas. Galing sa init, umulan ng malakas. Punta natin ibang puno. Kasi ito lang medyo may maraming bunga. Yung iba wala. Dito.
Yung pagkatapos ng induce nito pare ko, ang daming bulaklak nito, pati sa baba. Kaso yun nga lang, hindi maganda yung panahon. Kaya nagkaganito. So kailangan talaga pare ko, timing sa panahon. Oh, ito, tingnan mo yung mangga nila oh. Yun. Diba? Saka ang bunga niya pa isa-isa na lang dito. Unti-unti, ilan, mabibilang lang natin. Pero yung pag-induce ito after 10 days o 15 days pag blooming, ang daming bulaklak nito. Kaso yan nga lang, walang ganong nakalusot. Saka nagsigay pa yung mangga na pare ko, tingnan mo. Yung sinasabi ko, nagsigay sa haba ng init, mataas yung init, tapos biglang umulan. Oh. Ito yung kalabasan ng mangga oh. Yun, mga sigay. So, yun oh. May mga mangga nagkasigay. So, ayun doon, dami sa baba oh. Sigay yung mangga pare ko. Yun. Diba? So, yun nga pare ko, kailangan sa pag-spray timing. Ang masasabi ko lang, kasi petsa 5 to tinira nila ng Abril. Tapos, kasi yung sa akin pare ko, yung basihan ko yung full moon. Dapat tumira ka medyo malapit-lapit sa full moon o sa full moon mismo. Kasi 30 days yan, di ba? Cycle lang ano, ng full moon. So, ibig sabihin, tinira lang ng petsa 5 to. Dapat mag 1 month ng June. Tapos yung full moon ng June, nasa June 9 ata, June 10. Ang full moon sa June. Ay, di, May. Mayo pala, sorry. Ang full moon ng May, nasa 9 or 10. So, nag 1 month sila mula sa pagtira ng April 5, dapat sa May 5. So, ibig sabihin, magwawaswas na sila. Tapos wala pang full moon. Pagdating sa blooming na 25 days, siyempre malayo pa yung full moon. Tinira to ng ulan, malakas na ulan, galing sa init, kaya nagka ganito. So, sa akin naman, ang diskarte ko, pag mag-induce ako, mga 3 days o full moon, doon ako nag-i-induce. Kasi 1 month yan, yung cycle niya na 1 month, tapos sa 25 days, 5 days na lang, magpo-full moon. Siyempre may buwan na yan, di ba? Mataas na yung buwan yan. Pag masunod lang yung panahon, pag mapalapit 1 week o pa 1 week yung full moon, basta maganda lang yung kuan, masunod lang yung panahon, walang ulan yan. Kaya free yung mangga mo, ligtas yung mangga mo. Pag nasunod yung panahon, kasi minsan ang panahon magkaiba-iba, di ba? So malapit-lapit, doon ako tumira sa full moon. Yun lang ang ano ko pare ko.
Masasabi ko. Kasi sa kanila 5 plus 1 week bago pa mag full moon, di ba? So medyo nag-blooming siya. Oh, may i-minus mo yung blooming na 25 days. Di medyo kuan kasi kung tumira sila ng petsa G's, oh, di ba? So yun lang parekoy. So yan parekoy, oh. Ilang piraso. Ilang pirasong mangga, may buti pa. Oh. Tingnan mo, nangitim oh, may buti. Ilang piraso lang yung malaki. Daming sigay. Kaya hindi talaga natin mga ano parekoy. Oh, nakasigay-sigay yung mangga oh. Yan, sigay na yan parekoy. Kasi 60 days, ganyan pa kalaki, sigay na yan. Oh. Ba? Hindi yan basta-basta nag-spray niyan parekoy, yung mga big, big, big timer na yan sila. Kaso lang hindi sumang-ayon yung panahon. Kaya nagkaganon. Kaya masabi ko, eksperyensyado ka man o ano, basta kalaban mo yung panahon, wala talaga mangyari. Hindi mo siya kaya talunin yung panahon. Ito, oh, dito oh. Ilang bunga lang ng kalusot. Marumi pa. May ano pa, yung sa buti at saka yung sa bunhok. Diba? Yung doon din. Kasi ilang puno to tinira nila eh. Ito lang ang medyo marami-raming bunga parekoy. Itong malapit na to. Ayan oh. Yan sa ibabaw, maraming bunga. Yan. Yan lang marami-raming bunga parekoy. Pero yung iba wala. Nalagas doon sa sunod-sunod na init tapos inulan. Ito mayroong malinis, mayroon ding ano. Kaya di pa nila binalot.
Arman.
Kung anong dahilan bakit di pa nila binalot. Mga 2 buwan na.